Sa mga tumulong po sa amin ni Allan, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Mga dasal.
At, at mga dasal po. Maraming maraming salamat po.
So yun guys, uh, good morning ano. Update lang natin si Allan at Edmond. Uh, nandito tayo sa kanyang uh, inuupahang uh, kwarto no, o boarding house. Ayan, uh, pumunta daw siya kahapon sa ano. Dinala mo si Allan kahapon sa ospital?
Si, si Allan po kahapon. Opo.
Uh, kumusta naman siya?
Ah, medyo mabuti-buti na po. Tinanggal na po yung mga ano niya, tubo niya.
Wala na siyang tubo.
Oh, wala na rin pong wala na rin siyang ano dito.
Ano, dextrose.
Opo.
Uh, ito guys, ano, uh, yung kamay ni Edmond ay uh, titingnan pa daw ng orthopedic ito dahil uh, may tama ang buto, no?
May, may bali po daw.
May bali ang buto dahil sa, sa tama ng bala.
Opo.
Ganun ba?
Opo.
So, kailangan pa palang pating, pat, patingnan yan sa orthopedic, sa ortho.
Oo.
Ayan, so, anong, nag, nag-usap kayo kahapon ni Allan?
Opo.
Anong, kumusta naman siya? Uh, nakakalakad na ba siya o hindi pa?
Hindi, hindi pa po siya nakakalakad, tsaka hirap po siyang pumihit.
Ah, hindi pa siya nakakaikot.
Oo.
So, hanggang
Ano lang, gina, ginagawa lang ng ate niya. Tinataas-taas lang yung ano niya para baka upo siya.
yung kama na ina-adjust-adjust lang.
Yung kama. Oo. Tapos umuusog-usog siyang konti-konti.
Uh, ibig sabihin, paano siya umiihi? Katiter.
May, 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 oh, may nakakabit po sa kanyang ano eh.
Tapos nakadiaper pa rin siya.
Opo.
Para sa pagdumi.
Oh, para kung makadumi siya.
Uh, so, talagang hindi pa talaga siya okay. Wala, although wala na yung mga tubo, ano.
Opo.
Wala na rin siya dextrose.
Wala na rin po.
Kaya lang, uh, yun nga, hindi pa siya nakatayo-tayo, ano. Anong sabi niya sa'yo?
Yun nga po, eh, ma, medyo okay na din pakiramdam niya.
Mm.
Tsaka gusto na rin po daw niyang makalabas din sa ospital. Sabi ko, doktor, mapag ano niya, mapagsabi niyan.
Oo.
Hindi ikaw, hintayin mong doktor.
At saka, siyempre, dapat tulungan niya yung sarili niya.
Tsaka, yung nga po, sinabi ko sa sabi ko, tulungan mo sarili mo, pilitin mo na kahit medyo naramdaman yung sakit. Pilitin mong pumihit-pihit para yung likod mo hindi maano, magkaroon ng rashes.
Mm. Ah, may rashes yung likod niya.
Oo, meron na po.
Uh, kahihiga, ano.
Kahiga niya po.
Mm. Ano naman sabi niya nung sinabi mo yon?
Pipilitin daw niyang pumihit-pihit para di na siya maka, siya makatayo-tayo.
Hmm.
Para, sabi ko, para makalabas ka na rin dito. Pagpapasko na.
Mm.
Sabi ko, magbe-birthday ako eh. Sabi ko, hindi tayo magkasama.
Magbe-birthday ka ba? Kailan birthday mo?
Opo, December twenty-four po.
Ah, December twenty-four pa pala. Ayan. Si Allan, anong birthday nga nun?
Ano po yun eh, August three po, tapos na po yun.
Ah, August three. Oh, tapos na pala, no?
Hmm. Nireguluhan nga po nung ano niya, sponsor niya po yun.
Um, ayan. So, anong ano niya? Uh, so yung mga, yung mga payo mo, susundin naman daw niya.
Ah, susundin niya po po niya yung mga sinabi ko sa kanya.
Mm. Siya ba may tahi sa tiyan? Wala.
Hindi ko po alam eh.
Ah, hindi mo, hindi mo tiningnan.
Hindi ko, hindi ko po tinignan kasi po yung ano niya eh.
Mm. Guys, uh, itong update ni Edmond, ano, uh, kahapon ay uh, meron kasi siyang follow-up check-up sa ospital. So, tinanggal na yata yung kanyang mga stapler sa katawan.
Ah, tinanggal, tinanggal, tinanggal na po.
Tingnan natin, mon. Pasintabi sa mga mapanood nito, tsaka medyo masilan, ano, tsaka sa mga kumakain at nag-aalmusal.
Yan po.
Ito, no. Wala nang ano yan.
Wala na, stapler po yan.
Wala nang stapler.
Wala na po.
Haba pala. Mga dalawang dangkal. Tapos yung gilid mo, yung mga butas dyan. Sariwa pa, no?
Ito po. Ah, ito po.
Tayo ka nga. Kaya mo ba tumayo? Ayan guys, oh. Ayan. Ito medyo may ano pa, may bandage pa kasi malalim to eh, no?
Ito yung tinamaan na kasi. Tapos, tapos dito, oh, dito po, tumagos dito.
Diyan tinamaan, lumusot doon. Tumagos dyan. Mm. Tapos gin, tin, ano, parang so wala nang ano yan, wala nang stapler.
Hmm. Stapler. Wala na po.
Ah, pero yung braso mo na lang, ano.
Okay, braso na.
Ayan. So tinanggal pala kahapon guys yung uh, stapler ng uh, tahi niya, no. Ayan. Anong ano sa'yo ng doktor?
Sabi niya, hindi. Sabi niya, hindi mo pala na ano yan, nililinis yan, di, at saka hindi ko pala naliligo.
Hmm.
Gusto mo bang bahayan ng uod yan? Kaya, sabi ko po, hindi, wala po kasi, nung luma, lumabas po kasi ako, wala pong binili kasi kung pwede.
<laughs> Eh, walang bilin sila. Hindi ka nabilinan.
Opo, wala pong bi, wala pong bilin yung mga nurse kung pwede ako maligo ron.
O, kaya hindi mo alam kung anong gagawin.
Opo. Eh, hindi na rin ako napagsalita kahapon dahil ang ingay na ng doktor kahapon nung tanggal nito.
Uh, nagalit.
Nagalit, pinagalitan po ako kahapon.
Mm.
Pero nilinis naman po niya.
Uh, eh, nagalit siya kung wala naman siyang bilin. Hindi, siyempre, hindi mo alam, di ba?
Hmm.
Lumabas ka ng walang mga ano ko, ito yung mga gagawin.
Oh, wala nga pong ano.
So, kumikirot-kirot pa ba yung sugat mo na yan?
Alin po?
Yung, yung mga sugat na yan. May mga pagkakataon ba na masakit siya?
Ito po. Sa, sa, sa ngayon, sa kagabi po, hindi naman po siya kumirot.
Mm.
Tsaka ngayon, hindi na po kumikirot.
Uh. Pero may mga iniinom ka pa rin gamot.
Oh, meron po rito ba?
Ayan, may gamot ka pa dyan.
Dalawa na lang po.
Patingin. Lalaki pala.
Tsaka sabi ng doktor, iinom lang daw po ako niya pag nakaramdam ako ng kirot na.
Ah.
Pagka hindi naman po, kahit huwag na po uminom nito.
Mm. Ayan.
So, ano yung mga naging usapan niyo ni Allan kahapon?
Yun nga po, sinabi ko po sa kanya na ano, pag uh, makalabas na siya, masama tayo sa inuupahan ko kung gusto mo.
Mm. Mm.
Para maano na kita, ma kasi maalagaan kita.
Alagaan mo? Mm.
Kasi doon, kung doon ka sa ate mo, bali kung lagi kang ano, siyempre may mga apo yun.
Mm.
Bali kung lagi kang intindi niya, eh, lagi may intindi ng ulo nun.
Mm.
O, sama na tayo para pag ano, ah, hindi naman kita ano, lagi kitang alagaan na.
Ano sabi niya?
Sabi, oo daw po.
Mm.
Saka gusto na rin niya po niya magkasama kami.
Sabi niya.
Opo. Kaya, kaya nga sabi ko sa kanya, pala, pala, pilitin mong maglakad-lakad para makalabas palabas ka na ng doktor dito.
Ayun, sige. Mm.
Kasi kung lagi ka nakahiga dyan, paano ka makakalabas dito?
Mm.
Di dyan ka lang lagi.
So, kailangan talaga tulungan niya rin sarili niya.
No, kaya sinabi ko sa kanya, tulungan mo din sarili mo.
Mm.
Katulad ng sinasabi sa atin ni Kijiros. Kung gusto mo makalabas na dyan para makapag, ano na tayo, makapag-hearing tayo. Uh, mapakulong natin ulit si Eric dahil nakapagpiyansa.
Mm. So guys, uh, may update kahapon ano, galing sa mga pulis na nag-iimbestiga kaya may hawak ng kaso nila Edmond at Allan. Yung pong suspect ay uh, nakapagpiyansa na po kahapon, ano, so nakalaya na. Kasi po yung uh, naayon po sa batas, yung pong uh, kasong uh, double uh, frustrated uh, murder po ay available, ano. So gaya ng inaasahan natin, dahil pwede po siya mag-bail, nakapagpiyansa na daw po kahapon, yan po ang update sa atin ng mga pulis. So, uh, ganun pa man ay meron pa rin naman pong mga pagdinig sa kasong ano, kakaharapin niya laban sa dalawa. At uh, ang ating uh, dalangin lang naman ay uh, makuha ni Edmond at Allan yung tamang hustisya ano, para sa kanila. Ayan, an may ka bang ano sasabihin?
Wala na po.
Wala na. Ah, muli po ano, to sa mga taong tumutulong kay Edmond at Allan, ha, kami po ay buong puso po nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang tulong, mga dasal po para ma-recover na po ang dalawang ito. Thank you very much po at uh, si Lord na po ang bahalang uh, magbigay ng gantimpala sa inyong kabutihan loob. Maraming maraming salamat. Ikaw, Mon, meron ka masasabihin?
Ah, wala na po ako masabi ko eh.
Mag-thank you na lang tayo doon sa mga tumulong.
Ah, doon po sa mga tumulong po sa amin ni Allan, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Mga dasal.
At, at mga dasal po. Maraming maraming salamat po.
Ayun. Papaalam na tayo. Maraming salamat, Edmond. Bye-bye.
Paalam po. Bye-bye po.
Ayan.
And on and on we'll go.